Bago po ang lahat, nais ko po munang kamustahin kayo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. At kung ako naman po ang inyong tatanungin, okay na okay naman po. Ngayong araw nito, ang ating po magiging paksa o ang ating pag-aaralan ngayon ay ito po, biyaya ng Diyos. At bago po natin ito bigyan ng magandang talakayan, ay meron po akong good news sa bawat isa sa inyo. Ang ating pong channel ay ito po, umabot na po ng 100,191 subscribers. So salamat po sa lahat ng sumuporta. Salamat po sa lahat na nag-subscribe. Pagpalain po kayo. Ang panalangin ko sa bawat isa sa inyo, bigyan kayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa. At doon naman sa mga nag-unsubscribe, sana bumalik ka para magkaroon ka ng mga aral at turo ni Kristo. At ngayon, magpatuloy po tayo sa ating pong pag-aaral. Ito po ang ating topic ngayon, napakaganda. So, isi-series po natin ito. Mahaba po ito dahil marami mga sumulat patungkol po sa biyaya ng Diyos. At ngayon, unahin po muna natin si Apostol Juan. Sa kanyang mga sulat, siya po yung magpapakilala kung sino yung tinutukoy na biyaya ng Diyos. Ano po? At ngayon, dahil mahaba po ito, kay Apostol Juan muna po tayo magko-concentrate para maipakilala sa atin kung sino yung biyaya ng Diyos. Ngayon, ito muna ang tanong para sa inyo. Kapag nagbasa kayo o nabasa niyo ito, salitang biyaya, ano agad ang tumatatak sa inyong kaisipan? Di ba? Ang kaisipan ng marami, pag sinabing biyaya, pangangailangan ng tao, material things, pagkain, di ba? So, hindi po ganun. Dapat maintindihan natin ito, may pangunawang spiritual po yan. Ngayon, dahil ito ay bibigyan po natin ng topic at ipapakilala ito sa atin ni Apostol Juan, ang tanong, saan ba manggagaling yung biyaya? Dito ba sa lupa o sa langit? Malinaw po yung ipapaliwanag po ni Apostol Juan. Ang biyaya ay magmumula po sa langit. Yan po, nagmula sa langit ang biyaya. Yan po ipapaliwanag po sa atin ni Apostol Juan. Ngayon, magpatuloy pa tayo para maintindihan natin. Sa kanyang mga sulat, kaya salamat, salamat kay Apostol Juan, naisulat niya bago pumanaw ang mga lingkod ng Diyos, dahil sila po yung mga taong pinili ng Diyos, sila po yung mga taong pinagkatiwalaan ng Diyos para maisulat yung mga naganap at nangyari. Kaya nagpasalamat tayo kay Apostol Juan, i-discuss ito sa atin. Ngayon, intro muna tayo sa kanyang mga sulat. Sapagkat para malaman natin, kailangan mayroong katibayan. Sila po yung mga saksi na magpapatotoo para sa atin. Kaya ito po yung introduction sa atin ni Apostol Juan. Basahin natin.
Dito po sa unang Juan chapter 1 verse 3, basahin natin. Sabi po dito, yaong aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Oo, at tayo ay may pakikisama sa Ama at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Ngayon, ano ba ang sinasabi ni Apostol Juan dito? Ang sabi niya, magkaroon daw tayo ng pakikisama. Bakit? Meron silang ibabalita sa atin. Ano yung ibabalita nila? Yung kanilang mga narinig. Yung kanilang mga nakita. Yun po ang ibabalita sa atin. Na kung saan magkaroon tayo ng pakikisama sa kanila. Kasi nga po, yung iba hindi nakikisama. Nangangaral, nagtuturo. Hindi na mga aral at turo na mula sa Panginoong Hesus. Yun po nakakalungkot. Kaya ang channel po nito ay mga aral at turo lang po ang itinuturo nagmula sa Ama at sa Anak. Yun ang dapat nating malaman. Kaya nga sinasabi ni Apostol Juan, magkaroon kayo ng pakikisama sa amin. Bagamat ang kanyang sulat na ito sa mga Hudyo, eh tayo naman po magbabasa din ng kanilang mga sulat. Ay makasama din tayo sa kanila. Bakit po? Yung kanilang Diyos na kinikilala at sinasamba, di ba't yun din ang ating sasambahin? Yun din ang ating kakilalanin. Hindi man tayo magkakaiba ng pananampalataya, iisa naman yung itinuturo ni Apostol Juan. Kaya nga po, gagawin natin ito ng series, may kanya-kanya itong mga paliwanag. Maging kay Apostol Pablo, di ba? Pinili si Apostol Pablo para mangaral sa mga hindi Hudyo katulad natin. Ngayon, dadaan tayo para ma-i-discuss din po yon. Ngayon, ipinapaliwanag muna natin yung sinasabi ni Apostol Juan para magkaroon tayo, matuto tayo, magkaroon tayo ng pakikisama kana Apostol Juan, maging doon sa Ama at Anak. Ang ibig sabihin po nito, yung pakikisama natin, yung mga aral at turo, nagmula sa Ama at sa Anak. Yun po ang malinaw dyan. Kaya isinulat ito ni Apostol Juan. Basahin natin sa kanyang mga sulat. Dito po sa Juan 7:17. Dito sa kanyang mga sulat, mismo ang Panginoong Hesukristo ang nagsasalita dito. Hindi siya. Si Apostol Juan lang po, sinulat niya yung kanyang narinig. Kaya ito po ang sinulat niya. Sabi po dito sa Juan 7:17, malalaman ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang tinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. So malinaw po, yung mga aral at turo manggagaling sa Ama at sa Anak.
Malinaw po ba yon? Kasi kung hindi natin ito naiintindihan, nangangaral ka nangangaral, hindi pala aral at turo ni Kristo, hindi pala galing sa Ama at sa Anak, anong tawag po doon? Ang ibig sabihin, hindi na aral ng Ama at ng Anak yon. Kaya mag-ingat po kayo sa mga nangangaral. Kaya po ako, tawagan na lang po ninyong Brother Owen. Hindi po ako napapatawag na pastor kasi nga po, si Jesus Christ na po yung nag-iisang pastor natin. Para sa kanila tayo makinig, sa kanya manggagaling yung mga aral at turo. So malinaw po ba? Para maintindihan natin, ipapaliwanag sa atin yung ating magiging topic ngayon. So naging malinaw po ba sa atin? Makikinig tayo sa mga sulat ng mga apostol at yung mga isinulat niyon nanggaling sa Ama at sa Anak. Kaya dapat maging malinaw ito sa atin. Kaya ngayon, maituturo sa atin sino yung tinutukoy na biyaya ng Diyos. So, naipaliwanag ko na sa inyo, hindi ito literal. Hindi ito pangangailangan ng tao o pagkain yung salitang biyaya. Kaya ipapakilala ito sa atin ni Apostol Juan sapagkat itong biyayang ito nagmula sa langit. Amen? Ngayon, para maintindihan natin ano po sa mga bagay na yan, yung tinutukoy na biyaya ay ang ating Panginoong Hesus. Malinaw po yan. Kaya ngayon, narinig mo na yung salitang biyaya, ang ating Panginoong Kristo, ang tinutukoy na biyaya ng Diyos. O, di ba? O ngayon, kung naiintindihan mo na yung salitang biyaya, magpatuloy pa tayo sa pag-aaral. Sapagkat yung salitang Panginoong Hesukristo, yung pala yung kahulugan ng biyaya ng Diyos. O ngayon, para maintindihan natin, ating aalamin na kung saan yung Panginoong Hesukristo, siya yung biyaya. Kapag sumampalataya kay Jesus, magkakaroon ka ng kaligtasan. Ang tanong, anong ililigtas sa atin? Ang ating pagkatao, ang ating espiritu, kaluluwa at katawan. Bakit po? Kasi para tayo bigyan ng buhay na walang hanggan. Wala tayo noon. Si Hesukristo lang ang meron noon. Siya ang magkakaloob ng buhay na walang hanggan na wala tayo. Kaya kailangan mo lang sumampalataya kay Jesus, sumunod ka sa kanyang pamaraan at utos, sapagkat yung mga aral na mapapakinggan mo, sa kanya manggagaling. Amen? Kaya ngayon, pagpatuloy natin, ito ang sinasabi sa sulat ni Apostol Juan. Kaya tandaan po ninyo, no? Kaya nag-concentrate tayo kay Juan kasi po marami po magpapaliwanag, kaya gagawin nating series. Ngayon, ipapaliwanag sa atin ni Apostol Juan pa rin dito sa kanyang mga sulat para maintindihan natin na yung biyaya ng Diyos, ito po para maintindihan natin sa mga kanyang mga sulat. Sa Juan 6:33, basahin natin. Sapagkat ang tinapay na ibinibigay ng Diyos ay walang iba kundi siya na bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa mga tao sa mundo. Ngayon, ano bang nasa isip ninyo? Literal bang tinapay?
Literal na tinapay na kinakain? Hindi po. Ang sinasabi po dito, sapagkat ang tinapay na ibinigay ng Diyos, yung Ama, ang tinutukoy po, ang nagbigay ng biyaya. Kasi akala nga natin yung biyaya, tinapay. Hindi literal na tinapay yung biyaya na ibibigay sa atin. Dahil pinaliwanag ko na, yung salitang biyaya na tinutukoy dito ay ang ating Panginoong Kristo. Kaya dito sa talatang ito na binasa naman natin, sapagkat ang tinapay na ibinibigay ng Diyos ay walang iba kundi siya na bumaba. Sino yung bumaba dito sa mundo? Walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Ngayon, para maintindihan natin, baka maging katulad mo rin ng mga apostol, hindi nakakaunawa. Ang akala nga nila, literal pa rin yung mga bagay na kanilang narinig kay Jesus. Ngayon, sabi ng mga apostol ito, makakatulad ka rin niya, na ang unawa ay literal. Basahin natin dito sa Juan 6:34. Sa kaniya nga'y kanilang sinabi, Panginoon, bigyan mo kaming palagi ng tinapay na ito. Ang iniisip ng mga apostol, literal na tinapay. Bakit? Alam naman natin ang mga apostol noon, yung mga tagasunod ni Jesus. Humahayo sila, hindi sila nagtatrabaho. Di ba? Kailangan talaga nila ng pangangailangan nila na pagkain. Pero hindi ganoon. Ipapanawa ito sa kanila ng ating Panginoon Kristo. At ganoon din, pag tayo nagbasa, dapat maunawaan mo rin na hindi ito literal. Ituloy natin ang pagbabasa sa verse 35. Sa kanila ay sinabi ni Jesus, Ako ang tinapay ng kabuhayan. Malinaw po ang sinusukoy diyan ay ang ating Panginoon Kristo. Sinabi niya mismo dito sa sulat ni Juan 6:35, ulitin natin. Sa kanila'y sinabi ni Jesus, mismo si Jesus ang nagsasabi, Ako ang tinapay ng kabuhayan, ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom, at ang sumasampalataya sa akin kailanmay hindi mauuhaw. Nakita po ba ninyo? So, hindi literal na tinapay. Kapag sumampalataya ka kay Jesus, hindi ka na magugutom, hindi ka na mauuhaw kapag nakamtan mo na yung buhay na walang hanggan. Yun ang ibig sabihin. Kasi wala pa sa atin yung buhay na walang hanggan, naturalmente na mamamatay din tayo at magugutom at mauuhaw. Kaya wala tayo pang buhay na walang hanggan. Kaya kailangan natin kilalanin si Jesus, siya ang nagbibigay ng buhay. Ang ano ang kailangan lang natin gawin? Sumampalataya, sumunod sa kanyang mga aral at turo para kamtan natin yung buhay na walang hanggan. So malinaw po ba na yung sinasabi dito na biyaya ng Diyos na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus? Malinaw po ba sa inyo?
Ang tinutukoy na biyaya ng Diyos ay ang ating Panginoong Hesukristo. Okay na po ba yon? So ngayon, nalaman mo na na yung salitang biyaya ng Diyos ay ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya ngayon, sabihin mo sa iyong mga anak, ang biyaya ng Diyos ay ang ating Panginoong Hesukristo. Sabihin mo sa iyong asawa, sabihin mo sa iyong mga magulang, kamag-anak, kaibigan, kakilala, na yung tinutukoy na biyaya ng Diyos, walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. Kaya salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Nag-stay tuned kayo dito sa ating channel. Kaya kung nagbabala ka mag-unsubscribe, hindi mo mapapakinggan ang mga aral na ito. Mahaba, gagawin natin itong series. At sa next episode natin, sa next topic natin, ipapakilala rin ito sa atin ni Lucas. Kaya abangan po ninyo. Kaya ito, maganda ang ating discussion ngayon. No? Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. To God be the glory po. Hanggang sa muli po, God bless you po sa inyo lahat.